Good morning, good afternoon, good evening. Welcome po sa channel ko po, Tito Noy's Vlog. Sana nasa mabuti po kayong condition, mga kababayan ko. Mag-iingat, ano ha, medyo umuulan na naman. May bagyo ba, mga kababayan ko? Ito'y patukoy sa isang TikTok na komentaryo ng isang babae na hindi ko alam kung baka scripted to or talagang nagsasabi na siya ng totoo or marites lang to, <laughs> mga kababayan ko. Alam niyo ba mga OFW natin, kaya nga sila pumupunta sa ibang bansa para maihaon ang pamilya nila. O, alam naman natin na talagang mababa ang kinikita rito sa Pilipinas. Di ba? Ultimo nga yung mga professional na okay na ang sweldo nila rito, pumupunta sa ibang bansa pa para mas malaki ang kitain nila. Ito'y about sa isang, ano, kumbaga sa ano eh, yung mga dumarating na OFW, kunyari nagbabalik bayan sa Pilipinas, nagbabakasyon, ito'y patukoy sa pasalubong, mga kababayan ko. Hindi naman lahat ng mga OFW na maraming kinikita nga. Maybe siguro, may nilalaanan silang para sa pamilya nila o para sa kanya, mga kababayan ko. Ang pasalubong siguro is secondary na lang yan eh. Ang importante, nakabalik yung tao rito, yung OFW, mga kababayan ko. Eh malay natin kung may problema pala kaya bumalik sa Pilipinas, may aasikasuhin. Tapos ang aanuin natin is yung pasalubong. Di ba napaka <laughs> ano nun? Parang kumbaga sa ano yung inggit, jealousy. O, pakinggan natin si Manang ha. Pakinggan natin. Sige, pakinggan natin.
Kayong mga OFW kayo, makinig-kinig naman kayo.
O.
Alam nyo ba na kaming nandito sa Pilipinas, ang taas-taas ng tingin namin sa inyo?
<laughs>
Yung tipong yayamanin, yung tipong maraming pera, yung tipong gusto.
O, ano? O, okay. Okay.
Kasi nga, kapag nagpipicture kayo, mga branded, ganon. Samantala,
O, ano ngayon kung ang bag ng isang OFW is branded? Hiningi ba sa'yo yung pambili? Eh, pinaghirapan din yon. O, di ba? Pinaghirapan yun ng isang OFW yun. Marami yung kilalang OFW talaga nagsikap sila. May kilala ko mga taga Dubai. Yun talaga, mataas ang posisyon nun. Talagang ambag nun. Hindi ko na sasabihin ng pangalan. Medyo maganda ang Ang sweldo na ron, ang sweldo niya. O sa ibang mga ano naman, sa ibang mga karatig bansa natin, marami din mga nagtatrabaho din doon, nagsisikap sila. Pero kung magtatampo ka dahil sa pasalubong lang, eh may problema ka. Eh kung scripted to, eh, pero minsan nagkakatotoo yung mga babae ko, nagkakaroon ng tampuhan. Oo. <laughs> Grabe.
Lang kami nandito sa Pilipinas, napapasana all na lang kami. Napapawaw kami. Ngayon, eto na.
Oh, ano ngayon?
'Di ba ang taas na ang tingin namin sa inyo? Pero kapag nagpapasalubong kayo,
Oh.
tama na yung isang toothpaste, tama na yung isang sabon, ano na, panindigan nyo naman yung tingin namin sa inyo.
Okay. Okay. <laughs>
Dapat
Eh, mabuti naalala ka na nga kung binigyan ka ng isang pirasong tsokolate, isang pirasong sabon, o toothpaste, at least naalala ka. Ano, buong barangay bibigyan ng OFW? Eh kung ang population sa barangay is mga, ano, kukonti na lang tayo ha, 200 ang population sa isang barangay. Ibig sabihin mo, lahat doon bibigyan ng 200, ay yung 200 na katao ron o 200 na pamilya ron bibigyan. Eh siyempre mamimili siya kung sino yung bibigyan niya. Nasa discretion ng OFW yan kung bibigyan siya o hindi. Eh, meron nga kami, hindi, kakilala ko na lang. Matagal ko siyang, ano, kaibigan, galing sa abroad, hindi lang sa, ano, galing sa Amerika, kunyari, o sa Europa. Hindi kami nabigyan, eh di okay lang. Eh malay natin kung nakalimutan o limitado lang ang pera niya. O, kailangan siguro kasi mag-isip-isip tayo, yung lawakan natin ng pag-iisip natin. Hindi yung hindi ka lang nabigyan, is magtatampo ka na. Di ba? Medyo makitid ang mga pag-iisip niyan. Kung di ka nabigyan, eh di okay lang. Eh malay mo, kung pagbalik niya, eh bibigyan ka na, bibigyan ka. Di ba? Ulitin natin ha, sa ale ha.
kayong mga OFW kayo, makinig-kinig naman kayo.
<laughs> Oh.
Alam nyo ba na kaming nandito sa Pilipinas, ang taas-taas ng tingin namin sa inyo?
Oh, no. Oh, ngayon?
Yung tipong yayamanin, yung tipong maraming pera, yung tipong nabibili yung gusto, ganon.
Oh, sige. Oh.
Kasi nga, kapag nagpipicture kayo, mga branded, ganon. Samantalang kami nandito sa Pilipinas, napapasana all na lang kami.
Oh.
Napapawaw kami.
Oh.
Ngayon, eto na. Diba ang taas na ang tingin namin sa inyo?
Oh, sige.
Pero kapag nagpapasalubong kayo, tama na yung isang toothpaste, tama na yung isang sabon, ano na, panindigan nyo naman yung tingin namin sa inyo.
<laughs> Sour graping.
Dapat
Uulitin ko, lawakan natin ang pag-iisip natin. May mga OFW tayo na pumunta sa ibang bansa. Aba, ay malay natin, baka naman eh, yung placement fee niya is pinangutang niya. O, siyempre magbabayad siya. Iipunin niya yung mga kinita niya para bayaran yung mga pagkukulang niya, yung sa mga placement fee, or baka nagsangla siya, etc. Eh, yung konting bagay lang, eh, magtatampo ka na. Di ba? Inuulit ko, talagang may mga ganun na tao eh, medyo parang masinop or matipid, hindi kagad sila magbibigay. Di ba? Meron nga dyan mga ano eh, ultimo kamag-anak nila, hindi sila pinapasalubungan eh. O ang dahilan siguro, yun nga, baka marami silang bayarin, mga kababayan ko. Konting ano lang, lawak ng pag-iisip lang ha. Diyos ko. Basta shoutout sa mga kakilala kong OFW dyan. Mga matitino mga OFW dyan ha. Matagal ko nang kilala, mga isang taon, mga 2 taon ha. Ayun. May kakilala ko na binigyan ako ng t-shirt. No, alam mo na kung sino ka. Maraming salamat sa iyo, Master ha. At saka napunta kami doon sa ibang bansa, ako binigyan ng isang ano, parang delata. Masarap yun, Master. Basta pareho Master nagbigay sa akin, mga kababayan ko. Yun lang mga kababayan ko, medyo lawak-lawakan ng pag-iisip, hindi yung hindi ka lang nabigyan, magtatampo ka na. O shoutout na lang ha, aalalahanin ko si Ate Ruby, Cherry Papoys, si Shinjin, si Oxy, si Doc Jude, si Cha, Jane Barona Vlog, Master Michi, sino pa ba? Sila Nanay Eva, si Jovan, si Kim, si Tatay Jovan, si Mayang Vlog, si Bunso, si Chubbs, sila Itchel Vlog, si Smiley, si Beth, si John, si Bib Rebs, si Dong Rebs, mga kababayan ko, si Junito Marinado, si, sino ba yon? Si Elis Neris, si Mami Niraj. Naku, nakalimutan ko na. O, basta kahit sila Kapango Vlog yon, mga kababayan ko. Uulitin ko ha, medyo lawak-lawakan ng pag-iisip ha. Hindi ka lang nabigyan, eh, ikaw nagtampururot na. Napakaliit na bagay lang naman yun eh. Malay mo kung sa sunod na pag-uwi niya, hindi na isang piraso bibigay sa'yo, dalawang piraso na. Di ba? O, shoutout doon sa mga di ko nabanggit ha. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Maraming salamat po at mag-iingat kayo. Bye.